Ah, guys, may share lang ko sa inyo yung mga booking na na-accept ko for today. Today is June twenty, uh, bali Thursday. So, ito yung first booking ko. First booking ko is uh, three A M. And then, ang pick up niya sa Central Signal, Taguig. So, three kilometers away lang yan mula dito sa bahay. Ang drop off niya is N A I A Terminal three. And then, pag drop off po ng N A I A Terminal three, ang next booking ko is three thirty. So, siguro, kakain ako dito ng mga fifteen minutes or palagyan mo ng twenty minutes kasi ang lapit lang yan. So, pag drop off po ng N A I A Terminal three, ang pick up ko is Holiday Inn. So, yung Holiday Inn, tapat lang yan ng N A I A Terminal three. So, pag drop off po nito, pick up ko agad dito, three thirty. And then, ang drop off lang yan, Terminal three lang din. Kikita ka na ng five hundred ten. And then, siguro, ang tatravel mo niyan, mga fifteen minutes lang. Mula pick up and drop off. Diba? And then, pag drop off po ng N A I A Terminal three, ang booking ko, next booking is four forty-five. Itong four forty-five, sa Brittany Hotel, B G C, dyan lang yan sa may S M Aura. And then, ang drop off niyan is N A I A Terminal three lang din ulit. So, yung tatlong booking na yan, simula three A M hanggang four forty-five, kikita ka na niyan. Hanggang yan tatlo na yan. Oh. Magkano yan halos? Sa one five mahigit, diba? So, napakasulit na booking, diba? Halos dire-diretso. Walang putol. Usually kasi nakakuha ko ng booking talon-talon. Minsan one o'clock, tapos next booking ko three o'clock or minsan five o'clock. Diba napakasulit, no? Uh, take note, so, so madaling araw yan. So napakabilis lang ng biyahe. Wala kang kalaban sa traffic at sa init. So ilan lang yung makoconsume ko ng gasolina dyan. Napaka, siguro baka mga two liters lang eh. <laughs> Sa paikot-ikot na yan eh. Yung booking na yan, na-accept ko lang yan nang nandito lang ako sa bahay. So di ba napakagaling. Hindi ako gumagastos sa gasolina. Para akong work from home. <laughs> Sa bahay ka lang, nakaka-accept ka ng booking. Diba? Tapos ang lupit pa ng rate. Dire-diretso. Usually kasi nakakakuha ko ng booking, talon-talon eh. Minsan one o'clock, first booking, and then second booking mo, three o'clock. So may waiting time. So ito ngayon, dikit-dikit. Tapos yung pick up and drop off niya, magkakatabi lang halos. So hindi ka matatalo talaga sa gasolina.
And then, after ng tatlong booking na yan, sa Friday, yung Friday na yan, meron na akong nakaabang na booking ulit. Sabado, ayan, June twenty-two, one thirty A M. And then, meron na rin para sa Monday, three fifteen A M. So, ito, Azure Urban Resort sa may Parañaque, kung saan laging matraffic. So, one thirty A M, so walang ka-traffic-traffic niyan. Drop off niyan, N A I A Terminal three. And then, sa Monday, o kahit coding ako, since madaling araw siya, hindi naman, wala naman coding sa madaling araw. Di ba? Sulit yan. Ang drop off N A I A Terminal two, six ninety-six parehas yan. So, minus twenty percent mo yan, lalabas yan five fifty-two. So, buray mo, no, limang bookings na yan. Na-accept ko yan lahat ng nandito lang sa bahay. While playing lang ng PlayStation, naglalaro ako PlayStation, no. <laughs> Tapos sisilip lang ako dito sa cellphone ko. Ayan, no. Check ka lang sa booking planner. Check mo kung may mga booking na pending. So, ganyan lang ginagawa ko. So, pag may makikita ka dyan, pag may pumasok na booking. So, mamaya, uh, titrayin ko na yung booking na yon, yung tatlong booking na yon. Kasi Huwebes ngayon, tapos Friday yung bu-, yung advance booking natin. So, time check tayo, uh, twelve, ah, eleven forty. So, yun, uh, kaya ako ngayon, uh, waiting lang ako, lalaro lang ako ng PlayStation habang mag-aantay ako ng dumating oras ng booking ko. So, samahan niyo ako mamaya sa tatlong booking ko. Uh, check natin kung ano oras ako matatapos sa tatlong booking na yon. Kung magkano yung net income ko sa tatlong booking na yon. So, tapusin niyo itong video na to para makita niyo yung kung ano oras ako matatapos. Okay guys, active na yung ating booking, no, para sa three o'clock A M. So, on the way na tayo ngayon doon sa pickup location ni passenger. Time check tayo. two forty-seven in the morning. So, three o'clock ang pick up niya. So, malapit lang naman tayo. three minutes away lang sa ating bahay. So, dito to ngayon tayo sa may water pan. Okay, passenger drop po tayo sa may Terminal three. So, na-pick up ko si passenger ng two fifty-five A M. So, ang time check natin is three fifteen. So, nasa twenty minutes. Kulang twenty minutes yung travel natin. No? Medyo traffic sa may departure paakyat. So, bali twenty minutes lang ang bilis, ano? Napaka-basic. Oh, five hundred fifty-two na ang bayad agad dun. Ganon-ganon lang, five fifty-two na.
And then, ang next booking natin, three thirty. So, maaga pa tayo, three fifteen pa lang, no? So, dito lang, tatawid lang tayo dun. Sa may Sheraton na yon, sa likod lang nun yung pick up natin. For three thirty A M yun. Ang lapit lang, sobra. Pwede yung lakarin eh. <laughs> Okay, malapit na tayo. Dito lang sa likod nito, oh. Yan, yung building na yan. Diyan ang pick up natin. So, tatawid lang tayo dito. Papasok tayo ng sa may tawag dito. So, kakanan lang tayo dito sa may Total. Then, labas lang yan sa may Saint Therese. Tapos kakanan ulit tayo dun. Ayan, then kanan tayo ulit dito sa Newport Boulevard. Opia. Okay, dito yung Saint Therese. Diyan yung Saint Therese o Columbarium. Ang aking tatay, ang aking lolo. Diyan siya naka urn. Diyan nakalagay ang urn niya. Ang dami may mga hotel dito. So doon lang siya, harapan yung pick up natin. Lagpas lang itong Hotel Okura. Hotel Okura. Grabe, ang ganda rito guys, oh. Pero mga mayayaman na nagpupunta rito eh. Grand Wing. Grabe. Sana all mayaman. <laughs> Ito, Hilton Manila. So dito tayo kakanan sa ano. Ano dito, Hilton Manila. So dito tayo kakanan. So nang entry nito, yun dito. Kanan. Holiday Inn. Yun dito. Okay. Okay, passenger drop off pa tayo dito sa N A I A Terminal three. Balik na pick up ko si passenger ng three twenty. No? So medyo maaga kasi three thirty ang booking time niya eh. So three twenty na pick up ko na siya, and then ang time check natin ngayon is three thirty-four. So wala pang fifteen minutes, no? three twenty, so three thirty-four, so fourteen minutes <laughs> lang tinravel natin. Ganun-ganun lang, nakadalawang booking na tayo, no? So mala alas tres hanggang ngayon. So meron na agad tayong nine forty-four sa dalawang booking. Wow, napaka-basic naman. Masyadong ginalingan ni GrabAirport, Advance Booking, napakalupit. <laughs> Lalamove, ano na, baka naman. Hindi ba kayang taasan ng rate? <laughs> Alam niyo ba guys, dati ang lagi kong binabiyahe is lalamove. Hindi ko ganong pinapansin si Grab Express noon kasi ang dalang ng booking kay Grab Express eh. So madalang akong bumiyahe kay Grab Express, panay lalamove ang priority ko. So pagka may nakita lang akong pwedeng sabayan kay Grab Express, sasabayan ko kay lalamove. Pero simula nung dumating yung ano, nagkaroon ako ng GrabAirport, yun, halos araw-araw na ako bumabiyahe. Dahil sobrang sulit ang biyahe sa GrabAirport. Kasi ang Grab Express, o katulad niyan, Grab Express, pwede kang magsakay ng tao kasi pag meron kang GrabAirport. Kasi hindi lahat ng Grab Express na ano, merong GrabAirport. Siguro pili lang eh. Parang yun ang pagkakaintindi ko ah, yun ang pagkakaalam ko lang. Kasi dati ako wala akong GrabAirport eh. Talagang Grab Express lang eh. So simula nung nagsimula siya nung uh, May. May ako nagkaroon ng GrabAirport. Tapos, tapos yun, nagkaroon pa ng advance booking. So mas okay sa akin. Sa lalamove ko dati, pag bumabiyahe ko, siguro sa isang buwan, kinikita ko is uh, six thousand. Pinakamalaki sa isang buwan yon. Pero ngayon dito kay GrabAirport, kumikita ako ng six thousand isang linggo pa lang. Pinakamahina ko na yun ha. Yung six thousand na yun. Ba, by the way, uh, on the way na ako ngayon sa ating pang last booking, yung pang third booking natin, which is uh, four forty-five ang pick up time niya, no? So time check natin, three forty-five pa lang, no? So may isang oras pa. So pupunta na ako dito sa malapit sa pick up location. Doon na ako tatambay para pag start ng booking, so malapit na tayo. Hindi na ako, wala na akong intindihin pa, di ba? Dahil malapit na tayo sa pick up booking, sa pick up location. Okay, palipas muna tayo ng oras dito, mga ilang minuto. Patay muna tayo ng makina para hindi sayang ang gasolina natin. Okay, on the way na tayo sa ating pick up location. Bali one hundred ten meters na lang yung layo ng pick up natin, no? So time check natin is four thirty, four twenty-nine, no? So dito ang pick up natin. Ayan, dyan sa may S M Aura. So dito ang pick up time natin. Pick up booking. Yun, nakikita ko na ang Brittany Hotel. Okay, touchdown na tayo. Brittany Hotel.
Okay, waiting na lang tayo kay passenger na dumating, no? Dito tayo sa may pick up point mismo sa may lobby. Okay, passenger drop off na tayo dito sa N A I A Terminal three. So, na-pick up ko si passenger ng four forty in the morning. So, time check tayo. four fifty-seven. So, seventeen minutes lang, no? Tinravel natin hanggang dito sa drop off Terminal three sa Malay B G C. So, ganun-ganun lang, five hundred fifty-two na agad. Instant five fifty-two. Sandaling-sandaling oras, no? Kaya pinipili kong magbiyahe ng ganitong ano, halos lahat ng biyahe ko madaling araw. Para kasi galit talaga ako sa traffic eh. Ayoko ng traffic, ubos oras, ubos gasolina. Kaya ito, madaling araw, ang dami rin naman booking, no? Bakit ka makikipagsapalaran sa tanghali, sa umaga, sa gabi, napaka-traffic. So ngayon, on the way na ako sa bahay pa uwi. So gagarahe na ako dahil tapos na yung ating tatlong booking. So sobrang quickie lang, no? three o'clock ang start hanggang ano oras na ngayon? Check, time check tayo. Alas singko. two hours lang, no? Ganon-ganon, instant pera na agad. Check natin kung magkano ang tatlong booking natin, net earnings. So meron tayong net earnings na one four ninety-six sa tatlong booking, no? Grabe, napaka-simple lang, no? Tatlong booking, one four ninety-six. So touchdown na rin tayo dito sa garahe namin, no? So time check tayo. five oh nine, nakarating na ako dito sa bahay. So nag-drop off tayo sa Terminal three ng uh, four fifty-seven. So ngayon five oh nine na. So ten minutes lang mahigit, no? Tinravel ko pa pa uwi. So ganun kabilis, nakauwi agad ako sa bahay. Tapos kumita na agad tayo ng one four ninety-six. Napaka-basic talaga. Amazing. <laughs> Biyahe pa more. Mas gusto ko yung ganitong incentives, no? Yung GrabAirport to N A I A. Kasi kung pagka to N A I A ka, so apat lang yung destination mo, kundi Terminal one, Terminal two, Terminal three, and Terminal four. So apat lang yan. Pag kukuha ka ng booking, apat lang lagi ang premise na destination mo. Pero yung pick up mo iba-iba. Pero dito sa bahay namin, malapit kami sa B G C, sa Parañaque, yun lang ang pick up ko. Tapos ang drop off sa apat lang lagi. Compare mo doon sa iba kasi mga incentives, kailangan nilang magpuno ng GrabAirport from N A I A. So kailangan mong pumick up ng from N A I A, galing N A I A. So mahirap, 'di ba? Kung nag-pick up ka sa from N A I A and then binato ka sa Antipolo, so paano? So paano ka makakabalik ng airport uli para maka-pick up? So ang layo, 'di ba? Yung iba kasing GrabAirport, gano'n ang incentives nila, GrabAirport from N A I A. So medyo mahirap na makuha. Pero sila, nakukuha pa rin naman nila. So kailangan mo ulit pumick up ng papuntang N A I A para makabalik ka ng N A I A para hindi sayang gasolina mo, di ba? So medyo mahirap yon. So okay yung ganitong incentives para sa akin, yung to airport. So ayun guys, hanggang dito na lang tong video ko, no? Salamat sa mga lahat ng nanood, and then salamat sa mga sumuporta, sa mga na-subscribe. Subscribe na kayo sa mga di pa nakasubscribe. And then kita-kits na tayo sa susunod kong vlog. And yo, peace!